Oh, huwag kayo masyadong atat, mga kunars, palapa.
Bogs.
Kutis mayaman. Sana ikaw din. Eto na po ang episode 3. Masyado kayo mga atat. Apaka-demanding ninyo, hindi nyo nga sinishare. <laughs> Let's go!
Bogs.
Ah, nalito kayo, kala nyo si Jhong Hilario. <laughs> H&M, Bershka, Nike. So for today's video, lang yung outfit natin.
Pa-sweet T-shirt,
T-shirt lang, then ripped jeans, then boots with a fur.
Pero
syempre lalabanan natin ang flannel, beanie, tsaka shades.
Para habang naglalakad ka sa kanto,
ang iisipin sa'yo ng mga Italiano, "Oh, I will colonize this Filipino."
<laughs>
Ganon. Sa mundo ng fashion, dapat marunong ka lang mag-mix and match.
And
dapat ibabase mo ang outfit mo sa lugar na pupuntahan mo.
<laughs> Huwag kang nagle-leather jacket kung sa SM MOA ka pupunta, okay?
And please, wag magko-corporate attire
kung sa Romantic Baboy ang punta.
<laughs> Naka-long sleeves ka, tapos nagbabaliktad ka ng baboy. <laughs> So ayan mga kunars, after ko mag-aksaya ng isang oras kakaharot sa harapan ng salamin, simulan na natin ang adventure! Oh, bush! Tabi mo, reset. <laughs> Alam niyo ba na ang Milan is the wealthiest city in Italy? Hindi niyo alam. Wala ka na kasing ginawa kundi mangialam ng buhay ng ibang tao. Charot. <laughs> So ang una nating pupuntahan for today's video ay ang Porta Garibaldi. Ito ang tinatawag nilang Modern Milan. Bakit Modern Milan? Hindi ko rin alam. Ano to? May free pasyal ka na nga sa akin tapos gagawin mo pa akong tour guide? <laughs> Abusado ka naman, B. <laughs> Oh my God, may shooting ng Spider-Man. Huy, wali. <laughs> Pero kidding aside, mag-iingat po kayo mga sir. Grabe, napakadelikado ng trabaho nila. Tapos ikaw, papasok ka na lang ng school, tinatamad ka pa. Fight me. Dito mo makikita sa Porta Garibaldi ang Piazza at Corso Como, kung saan napakaraming restaurants, bars, shopping stores. Perfect talaga to make pasyal. Where ang arte sa sampaling kita. <laughs> Ako, nanggigigil na talaga ako dito sa kapitbahay ko eh. Sabi ko, sundan ako habang naglalakad ako. Ano be? Tatayo ka lang dyan? So sa galit ko sa kapitbahay ko, winalk-outan ko siya. Nag-ikot-ikot ako dito sa Corso Como. Nagpalamig ng ulo at naghanap ng krut. <laughs> Sa lahat ng mga babae na hindi nakakaalam ng krut, itanong nyo sa boyfriend nyo. Pag alam nila yung krut, ay B, red flag B. <laughs> Wala yan mo na yan, B. <laughs> So after kong ikutin ang first destination, it's time to eat the cavoliti here in Italy. <laughs> Grabe, ang liit ng kape. Ano to, isang lagok lang. Bus na yun. <laughs> So para sa brunch natin, ang in-order ko is ham and cheese na sandwich.
Halabi na nga lahat <laughs> yung sandwich. <laughs> After kong kumain, syempre namili ako ng pasalubong para sa mga katrabaho ko. Ganon, dapat minimaintain natin ang kaplastika natin sa mga katrabaho natin for good relationship. <laughs> After kong bumili ng mga pasalubong, sumakay na ako ng train para sa second destination. Oh, mga kunars, episode 3 na tayo. Hindi ko pa ba kayo nako-convince na magbalik loob at mag-English test? Halika na habang may oras pa, yung 1K mo gagawin kong 15K. <laughs> Welcome to Mobile... <laughs> Hindi, mali. <laughs> Welcome to Fontana di Piazza Castello. Bogsh! Channeling John Lapus! <laughs> Nakakatawa yon, ha? Nakakatawa yon? <laughs> Grabe, sobrang laki ng castle na to, mga kunars. Parang yung Zika Volleyball. <laughs> Nakaka-addict si Quindora in fairness. <laughs> Free lang naman ang pagpasok dito sa mismong castle, mga kunars. Pero sa mismong loob ng castle, meron pang mga art galleries na may mga bayad na. So it's up to you na kung gusto mong pasukin yon, lalo na kung love mo talaga ang art. Dito nyo makikita ang last art na ginawa ni Michelangelo bago siya bawian ng buhay. And para sa kaalaman ng... Ano to? Bastusan? Ate, nag-e-explain ako dito, oh. Respeto naman. <laughs> Unfortunately, itong art na to ay hindi natapos ni Michelangelo kasi nga namatay siya. So, bago ako umuwi ng hotel para magpahinga, ako na ang tumapos ng art ni Michelangelo. <laughs> Hindi, charot lang. <laughs> Pinuntahan ko na rin ang isa sa mga famous arcs dito sa Milan, ang Arco della Pace. Hindi na ako masyadong nagtagal dito kasi meron din naman ganito sa Paris. Actually, mga kunars, maraming ganito sa Europe. Mananawa kayo. After ko magpicture-picture sa Arco, napagtripan kong nakawin yung isang <laughs> bike dito. Naisip kong magbike pa uwi ng hotel for experience lang. Para magamit mo ang mga bisikleta dito, isascan mo lang yung QR code. Tapos, ire-register mo lang yung bank details mo sa app and then i-auto-debit na nila. Hi! Ayo po siyos! <laughs> Mukha kang timang. <laughs> Ang kagandahan dito sa Milan, kahit saan pwede kang magbisikleta kasi kahit saan may bike lane. Hindi kagaya sa Pinas, magugulat ka may tricycle sa bike lane. <laughs> Ayan, nilakad ko na lang papuntang hotel. Kasi nagulat ako, 20 minutes pa lang ako nagbibisikleta, 10 pounds na yung nakaltas sa akin. <laughs>
Bogs. Ladies and gentlemen, your prom king.
<laughs> Bakit naman kasi dinala yung pang JS? H&M, Bershka, Nike. So after ko magsiesta dito sa hotel, of course, may pa-change outfit tayo para sa ganap natin tonight. Ipakita natin sa mga Italiano na pang golden buzzer ang mga Pilipino. <laughs> Kung may plano kayong mag-Milan at one outfit lang kayo per day, biwag mo nang ituloy. <laughs> Ayan, andito na ako sa train para sa ating next destination. Ang nakakatuwa lang talaga sa ibang bansa, wala silang pakialam sa mga pa-outfit mo. Kahit anong isuot mo, deadma sila. Diyos ko, try nyo magtuksido sa MRT. Baka may sumigaw sa inyong, waiter, bill out na po. <laughs> So dito sa Italy, mga kunars, meron silang tinatawag na aperitivo. Ang ibig sabihin ng aperitivo ay pre-meal inuman. Tradisyon ito ng mga Latino. Most of them umiinom muna ng alak bago mag-dinner. Taliwas sa ating mga Pilipino na kailangan may laman muna ang tiyan bago makipag-inuman. Kasi pag gutom tayo nakipag-inuman, <laughs> So ayan na mga kunars, andito na ako sa BVLGARI Hotel Milano.
eh iyakan.
Grabe, habang ini-escort ako ng staff papunta sa table ko, iniisip ko, Bax, may oras ka pa para mag-back out, takbo. <laughs> Ayan, nag-serve na yung staff ng Aperol Spritz. Diyos ko Lord, kinakabahan na ako. Tapos nag-serve din sila ng starter. Diyos ko, wala naman to sa usapan. <laughs> So habang inunguya ko tong meatball, iniisip ko na kung ilang duty ang kukunin ko para mabawi itong ginastos ko. <laughs>
Grabe, 2 araw pa lang ako dito.
At ang malala, hindi pala ako dito naka-check-in. So paano ko to i-charge sa room? <laughs> Hala, bakit nag-serve din sila ng almonds, olives, at saka chichirya? Nasa tamang table ba ako? Oh my God, nag-serve din sila ng champagne. Excuse me, waiter! <laughs> Ay, mali ito, mali ito. <laughs> Diyos ko Lord, binibilang ko na kung ilan yung guest dito kasi feeling ko ako ang maghuhugas for today's video. <laughs> Kaya mo yan, Bax, 500 na plato lang. <laughs> Bilang kabado na talaga ako, sabi ko sa staff, wait lang, mag-CR lang ako.
Oh my God, walang bintana sa CR, paano makakatakas?
So pagbalik ko ng table, hala, bakit nila ni-refill? <laughs> So habang inunguya ko tong cheese, nakaisip ako ng idea kung paano makakatakas. Go, tuloy ang plano. <laughs>
Tagumpay ang plano!
<laughs> At dahil sobrang lasing ko na talaga for today's video, pumunta na tayo sa lugar kung saan ako magdi-dinner. Welcome to Maison Milano. Huh! Natakasan ko nga ang BVLGARI, ito pa kaya? <laughs> Oh my God, mas maraming tao dito. Diyos ko, ang dami na namang hugasin. <laughs> So habang inaantay ko ang starter food, of course, spritz na naman and red wine. Oh no, nagbigay sila ng libreng bread. For sure, it's a trap. <laughs> So habang iniinom ko tong spritz, binibilang ko na kung ilan ang fire exit dito sa restaurant. <laughs> Oh my God, binaba nila ang curtain. Sinasabi ko na white bird itong napuntahan ko. <laughs> So para sa ating starter, meron tayong shredded chicken with mixed vegetables. Wow, vegetables. <laughs> Meron din tayong salmon with sauce ng pansit canton. <laughs> Tikman na natin. Lasang final notice sa credit card. <laughs> Eh, ito kayang salmon, anong lasa? Lasang third-party debt collector. <laughs> Pero kidding aside, sobrang sarap dito sa Maison. Talagang marerecommend ko siya. Ay! Uso rin pala dito ang brown out. Ang lakas naman makarojas Oriental Mindoro. Wow, shout out Ormecot. <laughs> Sinasabi ko na nga ba, white bird itong napuntahan ko. Diyos ko, walang energy yung dancer. Tumabi ka nga dyan, ate, ako na. <gasps> Oh my God, si Sam Smith. Ate, kamusta ang kifi? <laughs> In fairness, pasabog dito mga kunars, ang daming nagpe...
<laughs> Ang daming nagpe-perform!
So, para sa mains natin,
meron tayong beef with pasta na hindi ko nakikita kasi sobrang dilim. Sunog! <laughs> Charot. At meron din tayong shrimp with pasta na hindi ko na talaga makita sa sobrang dilim. Hala, si ate ginagawang lotion yung apoy. <laughs> Paano ako kakain kung sayaw kayo ng sayaw? <laughs> Pero in fairness, ang galing ni ate. Chance ko na to para tumakas. <laughs> Wine muna tayo, pampalakas ng loob. So as you can see, wala na akong pakialam sa mga nagpe-perform kasi gutom talaga ako. <laughs> Di, ang sarap talaga ng pasta dito, walang etchos. Enjoyin mo na yan, be, kasi mukhang sa train station ka matutulog. <laughs>
Tanti auguri a tutti. Voce, voce, voce!
Since hindi ko naiintindihan ang sinasabi nila, nag-humming na lang ako kasi katunog naman ng happy birthday to you. <laughs> At dahil dakilang patay gutom ang Nurse Even <laughs> ninyo, umorder pa tayo ng ham with overloaded cheese and something something pork. Nakalimutan ko na kung anong tawag dito. Pero puwera joke na mga kunars, yan ang sinasabi ko. You must try their delicacies. Minsan ka lang naman mag-travel, so samantalahin mo na. Ang kulit ng mga tao dito, sinabing kumakain ako, perform ng perform. <laughs> Tug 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 tug. <laughs> Contestant number 1, Philippines. <laughs> Miss Philippines was a 12-year-old girl, now 24. This fashion model and singer has raised funds for various charities through benefit concerts in her country and abroad. Ladies and gentlemen, Philippines. <laughs> Piliin mo ang Pilipinas. Pero kidding aside, sobrang galing and professional ni ate. It takes years and hard work talaga para mamaster mo yung ganitong act. Oh, pak, ginawang marshmallow yung apoy, sorry. At dahil nagkakasiyahan na dito sa restaurant, this is my chance to escape. <laughs> Tagumpay ang plano. <laughs> Grabe, ang laki naman ng screen ng Uber dito. Sa Pilipinas, cellphone lang. Dito, desktop. Ano to? <laughs> So, ayan mga kunars, tapos na po tayo sa ating episode 3. Maraming salamat po sa pagsama sa aking adventure for today's video. Sana subaybayan nyo pa rin ang episode 4. Pretty check and rar!